Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew T V. So ayan, tapos na nating bigyan ng reaksyon si uh, former Senator Manny Pacquiao at si President B B M, Bongbong Marcos. So now, ang susunod ay ang reaksyon naman natin tungkol sa uh, paglaya ng isang na hostage doon sa bansang Israel. Ang kanyang pangalan nga pala ay si Jimmy Pacheco. So yung kanyang totoong pangalan hindi ko pa siya nakuha. Basta yun ang tawag sa kanya ng kanyang mga uh, kasama doon, mga kababayan. Isa po siyang uh, caregiver. So sa siguro ang aking nakita lang sa lahat ng nagpasalamat or meron siyang ginawang sulat o statement niya ay si Vice President Sara Duterte. So si Vice President Sara Duterte, kahit na marami ang nagpo-pull down sa kanya, yung mga naging kasagabay niya noon, yung mga naging kasangga niya ngayon, ay nagi parang kaaway na niya. So kahit pa man na kino, uh, nawala sa kanya yung mga hinihingi niyang mga budget or mga whatever dyan, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho. Ang dami-dami na niyang uh, nagawa at lagi siyang nagtatrabaho silently. Hindi siya yung laging nagpapapress con. Hindi kagaya ng inay mo. Oo, inay mo. <laughs> Laging nagpapapress con. At si V P Sara, pag siya ay uh, lumabas, nagpunta sa mga dapat niyang puntahan, ay napakasimple lang. Kahit na yung mga kasamahan niya ay uh, mga lady na lady, mga uh, tawag nito, uh, sophisticada, sophisticated, siya ay remain simple lang talaga siya. So, ito yung kanyang pagpapasalamat na naka, nakaalis na doon sa Gaza or nakawala sa pagkaka-hold sa kanila ng Hamas. Ito yung kanyang mensahe. So, ipinapaabot ko ang aking taos-pusong pasasalamat sa pamahalaan ng Qatar, Egypt at Iran sa napakahalagang tulong ng mga ito para mapalaya ang Pilipino na si Jimmy Pacheco o si Jimmy pala. So, yun na nga yung, uh, yung gumawa pala, uh, may pakana na bakit nagkaroon na, ng ceasefire ang Israel ngayon at ang Hamas is because of Qatar, Egypt at saka Iran. Kasi nga naman maraming nagsasabi na ang Iran ay siyang uh, simula o siya yung siya yung pinakaulo kung bakit sumalakay yung Hamas sa Israel. Tapos itong Qatar naman ay isa sa may pinakamalaking tulong na binibigay sa Gaza, doon sa mga Hamas. So yun yung kanyang pas- pasasalamat ni V P Sara. So sabi niya, ang kaligtasan ng ating kababayan na si Pacheco ay tagumpay din ng Marcos Administration sa pangunguna ng Department of Foreign Affairs, lalong-lalo na ng mga kawani ng Embahada ng Pilipinas sa Israel. O ayan, Embahada ng Pilipinas sa Israel. Pero kung kayo ay nanonood sa iba nating mga kababayan na nagpo-post doon at nag-update everyday, meron din silang hinanakit sa ating mga, uh, sa ating mga nasa embahada kasi nga yung iba daw ay walang paki. Uh, kung hindi mo pagsasabihan, kung hindi mo pupuntahan, hindi ka magrereklamo, sabi nila ay walay din. So marami nagsasabi nun. Uh, kung gusto nyong malaman, pwede kayong magpunta sa page ni Binibining Marikit, andun, napakarami doon. At meron din daw uh, Marites page sa Israel. Yan ang sinasabi nila. So mga magkaaway yun sila, hindi nagkakaintindihan. Siraan doon, siraan dito. Alam nyo na, typical na pag-uugali ng mga Pilipino, kahit saan ganon. Ito, patuloy po nating ipagdasal na makitang ligtas ang isa pang Pilipino na si Noralyn Babadilla. So kung matatandaan natin, nasa tatlo or apat yung namatay na Pilipino at yung na-hostage ay sila. At sabi ng iba parang meron pa daw pero hindi pa hindi pa nila uh, matukoy kung sino. So hangad natin ang pagtatagumpay ng usaping pangkapya, pangkapayapaan sa pagitan ng Israel at Hamas. So parang walang kapayapaan yon kasi traidor yung mga Hamas. So imagine. Ito, salamat po Sara Z. Duterte, Vice President of the uh, Philippines Department of the Department of Education. Mm-hmm. So, uh, alam natin na ang Pilipinas ay parang kampi sa Israel, pero bumoto tayo ng uh, para sa uh, ceasefire. Bumoto ang Pilipinas sa ceasefire. So, may nagsabi sa akin na aking mga kaibigan nandun, meron akong classmates na nandun na ang Israel daw ay willing sanang kumuha ng mga workers at double the salary. Kaya lang, ang problema, <laughs> bumoto daw tayo. So, wala tayong, hindi tayo pasa doon sa kanilang uh, taste <laughs> kasi bumoto tayo against sa kanila, sa Israel. So, ito dito may mga nagko-comment, sabi, the best ever, V P working always for the people and for the country despite of other uh, trapos pulling her down, but she remains steadfast and loyal. We will always support you, our dear V P Inday Sara. So, yun na nga, sabi ng iba na gusto nilang maging presidente si V P Sara next year.
Ay, hindi pala next year. <laughs> After ng term ng presidente. O, di ba? Nagmamadali. So, siguro, pag siya ay, pag siya ay kumandidato, syempre boboto din ako dun. Alam. And then sabi dito ng iba, you are the best for president. You are the next president, Ma'am Sara. God bless. Salamat, Lord. Ang aking susunod na presidente, Ma'am Inday Sara Duterte. O, ngayon, uh, ang aga-aga pa, mangangampanya na tayo, ha. Good job, Kal uh, kalaro kung sinong nakatulong sa pagpapalaya. Mm. Sinong nakatulong sa pagpapalaya? Eh, siyempre, Department of Foreign Affairs. At saka yung mm, ibang mga tao din, kahit yung sa Israel ay tumutulong din sila na mapalaya lahat ng mga nabihag galing sa kanilang bansa. Mga foreigners man or maka, uh, Israeli national, syempre gusto nilang makalaya yung silang lahat. So, i-attach ko dito yung video na makita natin na galing si Jimmy Pacheco sa hospital, palabas niya siya nung uh, siya ay ma-release. Dinala lahat ng mga nare-release na hostages ay dinadala muna sa hospital para ma-check yung kanilang mga kalagayan. So, so far, okay naman siya. Pero mukhang nangayayat siya doon kasi, kasi kulang nga ng pagkain yung sabi nila. Pero, uh, madaming pagkain sa labas ng borders, pero sa loob kasi maraming tao. So, yun, nagkaubusan at saka bihag din sila. So, wala silang choice. So, sana ay makita or uh, ma makalaya or makauwi din yung isa na si Noralyn, si Ate Nora kung tawagin nila. So, yan, yun lang po. Maraming salamat at sana ay palagi kayong nanood sa aking mga video, sa aking mga reaction. Napakalaking tulong na po yon, lalo na pag ikaw ay nag-subscribe sa aking maliit na maliit na bahay. Salamat po! Thank you!